Ay, nako! Whew! Gawin na natin to! Haba ng buko. Mukha ng bird's nest. Ano pwedeng gawin dito? Teka lang ha. Oh, yan. Tapos. At ngayon, mag-unboxing tayo at magre-review ng isang produkto. Bakit natin ito ginagawa? Konting backstory. Nagkaroon ng isang competition, video competition ang UrbanGadgets at Insta360 Philippines Life in Full Bloom Contest. Tayo po ay pinalad na manalo ng second place na kung saan meron tayong 5,000 gift certificate para orderin sa UrbanGadgets website. At dali-dali akong pumunta doon at umorder. Add to cart, add to cart. Today is the day kung saan tayo po ay mag-unboxing. What? UrbanGadgets, thank you so much. Dumating na ang aking order at kung ano man ang laman nito ay sabay-sabay nating bubuksan. Let's go! Umpisahan na natin. <laughs> Magagamit natin to sa ating motovlogging dahil ito ay mga accessories ng aking Insta360 One X2. Paano to buksan? Yun, nangangain ng tanga. Ito na! <sighs> Let's go! Uy! Belt siya na ginagamit para magkaroon ng isang parang Grand Theft Auto feel na footage. In fairness ha, ang laki niya. Astig oh. Oh. Astig. Tapos para siyang merong ano ba to? Plastic? Meron siyang parang matigas dito oh, na frame para pag inano. Ang tanong! Kasya ba sa akin to? <laughs> Kasya kaya sa akin to? At syempre, hindi ito matatapos sa pag-unbox lang, no? Gagawa natin ng mabilisang review in 3, 2, 1.
At eto na nga po, ano, andito tayo ngayon sa gitna ng... Hindi ko alam kung <laughs> nasan tayo, kung anong tawag dito sa daan na to, dahil ito ay isang ginagawang daan. At ang importante, tayo ngayon ay nandito para i-test run ng mabilisan ang mga gadgets na nakuha natin at napanalunan natin sa UrbanGadgets. Shoutout sa'yo. Without further ado, ang first gadget na ating re-reviewin ay ang The Back Bar. Ang tare, parang ano parang WWE na belt o kaya yung belt ni Pacquiao. So ito ay ginagamit para hands-free na ang pagkuha natin ng ating footage. So yun, tetest natin siya. Lalagay lang natin ng ganyan, tapos teka lang.
Hindi kasya sa akin. Ano na? Insta360. Ang ganda sa pinakano. Ito na ang senyales na kailangan ko na magpapayat. Hindi kasya sa akin ang the back bar. At dahil dyan, siguro pwede itong ikabit sa bag kapag kayo nag-hiking o kapag may bag kayong dala. Pero dahil dyan, since kailangan natin siya i-testing, tatawag tayo ng isang super sexy na model, super sexy na assistant, super sexy na magsusuot nito. Kabrand! <laughs> Bam! Ayan! Ayan ang <laughs> sexy nating assistant. So ilalagay lang natin siya ng ganyan. Tapos dito natin i-mount. Nakaganyan. Tapos i-extend. Ganyan. So i-try natin siya. Let's go! O, diba? Ang ganda ng footage na yon, diba? Saan ka makakakita ng ganon? Hands-free, hassle-free, parang lumilipad, parang may sumusunod sa inyong drone. Ganon lang ang feel ng pag meron kayong gamit na the back bar, no?
Next item natin ay ang Insta360 One X2 Dual 3.5mm USB-C adapter. Yan, hinihintay ko rin to eh kasi ito ay isang accessory ng Insta360 One X2 na kung saan pwede kong salpakan ng adapter para pwede akong mag-connect ng 3.5mm na audio. So ganyan siya. Ang liit niya para hindi siguro makita sa invisible stitch. At syempre, hindi rin basta unboxing ang gagawin natin dito, no? Gagawan din natin to ng isang mabilisang review in 3, 2, 1.
Ang susunod na item na ating re-reviewin galing sa Urban Gadgets ay isang dual 3.5mm USB-C adapter. Ganire, oh? Sobrang liit lang niya. Tapos, imamount lang natin to dun sa gilid ng ating 360. So, as of the moment, naririnig nyo ko using a JS Q7 Bluetooth wireless mic. Ko-connect siya through Bluetooth dun sa Insta360. So, test mic 1, 2, 3. Balutin mo ako ng liwanag na iyong pagmamahal. Ganon, diba? So ngayon, magsuswitch tayo. Pagkukumparahin natin yung mga klase ng mic.
At ito ngayon ang mic ng default Insta360. Sa pagkakatanda ko, medyo hindi kagandahan itong mic na to sa mga mahangin na lugar. Hindi ko sure kung naririnig mo ako ngayon, ano? <laughs> Kasi nung last time na umakyat kami ng bundok, hindi ako marinig nito. Siguro kapag malapitan, pwede. Pero kapag malayuan, hindi ko sure kung naririnig mo ako. Good luck. Ito ang default mic ng Insta360 One X2. Kung di mo ako narinig, sabi ko, ito yung default mic ng Insta360 One X2. Check test mic. <laughs> To be honest, duda ako sa <laughs> nanto. <laughs> Walang confirmation kung nag-connect na ba siya. So yun na nga, para makonect mo pala itong adapter na to, kailangan mong tanggalin yung maliit na takip kasi maiipit yung pinaka-wire nung ating cover nung sa charger. So kailangan mo siyang tanggalin. Natatanggal pala yung anong yun. Detachable pala yun. Ngayon ko lang nalaman. So kailangan mo siyang tanggalin para maisalpak mo yung adapter na 3.5mm. And ayan, test mic 1, 2. Ito ang wired lapel na nakakabit dun sa jack na extension ng 3.5mm na mic. So ito kapag malapit sa aking bibig. Depende siguro sa lapel na mabibili nyo. Try natin kung nakakabit lang. So ayan, ayan yung pinaka, ito na yung pinaka todo. Siguro pwede to kapag yung malapitan na interview. O kung nagba-vlog kayo na hawak nyo to, tapos sobrang hangin, siguro okay to. Lalo na kapag yung naka-selfie stick lang siguro kayo. Ngayon, magsuswitch tayo sa wireless lapel. No? Tingnan natin kung siya ay makakapture. So eto na nga, no? Nandito na tayo ngayon at nakakabit na ang wireless lapel natin dun sa 3.5mm USB-C adapter. Napakahaba talaga ng title ng item na yan. Napakaliit tapos napakahaba ng product name. Baka naman pwedeng litan natin. No? Anyway, sana naririnig nyo ako. Okay? Titignan natin kung gaano kalayo. <laughs> Wala pa ako kasi tulog eh. Putragis na, ba't ko pa ito ginagawa? Sana naririnig nyo ako. Andito tayo ngayon sa Bukira.
Bahan sa grassland. Sana naririnig niyo ako. Test mic 1, 2. Balutin mo ako. Anag. <laughs> Hindi ko sure kung naririnig niyo pa ako, no? So hanggang dito na lang ang ating mic check sa wireless lapel.
So ayun na nga, no, narinig nyo ang difference ng iba't ibang klase ng mic na pwede nating gamitin. Yun lang muna for the mic.
Next item on the line ay ang invisible selfie stick. Meron akong invisible selfie stick na 120 centimeters. Masaya na ako sa kanya actually. Maganda siya for traveling. Pero for you to be able to execute a drone-like footage is kailangan mo pa siyang habaan. Pag kinabit ko to dun sa isa kong 120, ilan na yon? Oh, 190, parang 200 centimeters na din kasama nung pinaka-tripod ko. Not bad. Tsaka maliit lang siya, oh. Oh, pwede ko na rin siyang gawing stand kung nakukulangan ako dun sa ano ko. Kasi minsan bitin eh. So extension na rin siya. Ganda! Ganda! So syempre, hindi lang natin to i-unbox. Titignan natin kung may effect ba to sa paggawa ng footage, ng drone-like footage sa labas. So bibigyan din natin to ng isang mabilisang review in 3, 2, 1.
And ang susunod nating item, ang pangatlong item na napanalunan natin sa pa-contest ng UrbanGadgets ay isang 70 centimeters invisible selfie stick. Ganyan. Ayan. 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 Ganito siya. Yan. So currently, ang ginagamit ko is 120 cm na invisible selfie stick. Pagdudugsungin ko sila, titignan natin yan ang diferensya kung ano ang itsura ng mga selfie sticks. Unang test run na ating gagawin ay handheld ang Insta360 kung saan walang selfie stick na nakakabit. So ganyan lang yung pinaka-extended na length na pwede niyang makuha. Next up, ito naman ang default ng 70 cm invisible selfie stick. Ito yung pinakamaliit na pwede niyang makuha na length. At ito naman ang pwede niyang makuha sa extended na pole. Ito na yung todo na length nung 70 centimeters invisible selfie stick. Ito ang default na length kapag gumamit tayo ng 120 centimeters invisible selfie stick. At ito naman ang fully extended pole ng 120 centimeters invisible selfie stick. Ito naman ang pinagdugsong na 70 centimeters at 120 centimeters na invisible selfie stick. Ito yung pinakamababa. Okay, ready na ba kayo? Ito ngayon ang pinagdugsong na 70 centimeters at 120 centimeters.
<laughs> Hindi ko alam kung kailan ko ito gagamitin. Pero tingin ko, maganda siyang gamitin kapag nasa bundok ako. <laughs> Hop, susugurin ba tayo ng baka? Hindi natin sure yan. Oops. <laughs> Masama yung tingin sa akin ng baka. At ngayon, natapos na nating reviewin lahat ng tatlong items na nakuha natin sa Urban Gadgets. Again, maraming maraming salamat sa Urban Gadgets PH at sa Insta360 Philippines. So, siguro hanggang dito na lang muna ang aking pagre-report. Back to you, studio.
At yun na nga ang laman <laughs> ng box. Meron din siyang parang thank you card from Urban Gadgets. Ayun yung pricing, oh. So yung Insta360 The Back Bar is 2,590 sa Urban Gadgets. At yung Insta360 Invisible Selfie Stick na 70 cm is 1,390. At yung Insta360 One X2 Dual 3.5mm USB-C adapter, ang haba ng title, wala bang mas maiksing title <laughs> dun sa item na yon? Yun ay 1,510. So, wala akong ginastos dito sa mga item na to. So, ano pa bang hinahanap ko, di ba? Maraming salamat sa Urban Gadgets at sa Insta360 Philippines for that contest, a wonderful contest. At hanggang dito na lang siguro ang pag-unbox at napakainit nitong ginagawa ko, no? Ito po si Aris Olea. Hanggang susunod na mga rides, kita-kits sa mga daan. Ride safe mga paps at moms. Bye-bye!
Pagod ako dun. <laughs> Okay na. Girlfriend, help me. Help me, girlfriend. Kasama ko ngayon, I'm very supportive na girlfriend. Teka lang. Ha? Hop! <laughs> Bye-bye.